Ay, breaking news! Ito po, Discaya po, mansyon ng Discaya ni-raid po. Naglabas po ng search warrant. Nayaman po ng Discaya, mukha yatang tila i-hold. Ngayon pong araw, September twelve. Sumugod ngayon araw sa Martes, September twelve, ang Bureau of Customs, B O C, sa bahay ng mga pamilyang Discaya matapos maglabas ng search warrant laban sa dating Pasig, Mari, uh, Mayoralty Bet Sarah Discaya. Ito ay kasunod ng kanyang pag-amin sa Senado na nagmamay-ari siya ng twenty-eight luxury cars. Ngunit nang dumating ang mga tauhan sa B O C, dalawa lamang sa dose iimbestigahan luxury cars ang umanong natagpuan. <laughs> Nako, saan kaya itinago? Underground. Yung ginawa nyo kay Quiboloy, kumuha kayo ng detection, heart detection, yung tumitibok ang puso. <laughs> Baka merong underground. Di ba? Kung kay Pastor Quiboloy may underground, eto baka meron din. No? O, eto. O, ayon kay B O C Chief of Staff Attorney Jack Casipit, walang record sa kanilang ahensya ang naturang mga sasakyan dahilan upang magsagawa ng raid. Patuloy ang investigasyon kung saan mapunta ang ibang sasakyan na iniulat pag-aari ng pamilya Discaya. Ito ang sinasabi natin. Woo! Tama sinabi ni Senator Rodante Marcoleta. Kukunin ang kanilang ari-arian. twenty-eight luxury cars. Palagay natin ang isa nito nasa twenty-two million, no? O, ang dami nun, forty yon. Kasama ata bahay, no? <laughs> O ngayon, eh sabi kasi ni Senator Marcoleta, nakiusap sa kanila nakaraan, di ba? Umamin kayo. Ha? O ipipris ang yaman nyo. Di ba? Ito na po ang dumating, ang dilubyo sa mga Discaya. Sabi ko sa inyo, sa simpleng pag-amin po, wala namang mawawala. Masisave pa yaman nyo. <laughs> Pero hindi. Eh kung nagkasangkot kayo eh, sir eh. Pasensya, makukulong eh. Hindi nga, kung, kung isa sa mga sangkot kayo, makukulong po kayo eh. Oo. Ngayon, ah, eto nga po, nako, talagang alam mo, yung mga tao ngayon, tuwang-tuwa sa comment section. Talagang, ano talaga sila, basahin niya muna natin to. Na, na-excite ako, pati ako na-excite eh. Di ba? O, basahin muna natin to mga nasa comment section ha. O, ito, to, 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 to. O, dapat pagpapanagutin mga sobra, pahirap sa mga taong bayang ginawa nila. Akalain mo ba naman, ha? Nandun ka na sa Senate, ha? Yung mga tinatanong sa'yo na mahalagang bagay, hindi nyo padala doon sa Senate. Yung mga mahalagang bagay, halimbawa, isa doon sa mga, ano yung mga project mo, yung litrato ba na ginawa mo, hindi mo lamang kinunan. Ikaw, pag gagawa ka ng isang proyekto, halimbawa, hindi mo lamang mapipicturan yon.
Para sabihin mo sa, oh, ito ang ginawa namin, ito proyekto namin, ipopost pa ata sa Facebook yan, pwede. Proud kayo kasi nakaambag kayo sa taong bayan, yung D P W H na kayo ang kinuhang kontraktor. Ma- magkakaroon kayo ng award. Ibig sabihin nyo, nagkaroon kayo ng award, nagkaroon kayo ng award na napakarami na hindi nyo alam ang tinanong sa inyo. May isang tinanong na kontraktor eh. Si Bato de la Rosa yata yun eh. Hindi alam, ay si Senator Cayetano, hindi alam ang permit. Yung, yung, eh, tamo ha, simple lang, hindi niya alam. Oh, sabi niya eh, kung ikaw magnanakaw, ha, dapat, kung ikaw magiging malaki ang business mo, haharap ka sa malaking pananagutan, lalo na hawak mo ang pera ng Pilipinas. Hawak mo yun eh. Flood control project yun eh. Ikaw ang hahawak, ikaw ang kontraktor, ikaw ang gagawa. Isa, sang, isa yung ilalagay ang kaanong kapalaran ng flood control. Tapos, konting bagay na hihingiin sa inyo, hindi nyo maibigay. Di ba? O ito, basahin natin. O, ang lalagkit, ang sasama ng mga sinasabi sa mga Discaya. Ito, panoorin nyo. O, wag po natin hayaan paglaruan ng mga taong sangkot sa irregularity ang ating batas. Hindi po makapagpapatino ang pamahalaan ng mga pasaway na corruption official kung magiging malambot lang. Tama. Tumulad po tana tayo sa Singapore or Malaysia na pagpapatupad ng bata. Sabi ko nga sa inyo yun. Isang Sara Duterte lang eh. Nakita niyo yung sheriff? Sin- sinuntok ni Sara Duterte yung sheriff. Di ba? O ngayon, pag nakaupo siyang presidente, hindi lang susuntokin ang aabutin ng mga to. Yun ang bagay na tinututulan ng mga dilawan, pinklawan. Gusto nila sila magaling eh. Mga pinklawan eh. O sige kayo magaling. Tumino ba ang Pilipinas? Ha? Hindi titino ang Pilipinas pag sila nakaupo. Na totoo lang, ako ah, ito opinion ko ah, hindi titino ang Pilipinas, lalong dadami ang kurakot at sama, masama ang loob pag sila nakaupo. Bakit? Eh kasi disente nga sila. Hindi kailangan disente ng Pilipinas. Ang pagiging disente po, natural yan sa tao. At kailangan yan gawin. Pero pag disente lang kayo, wala kayong tapang. Hindi kayo handang mamatay para sa taong bayan. Sabi ko nga, pag ikaw, ta, ikaw ay halal ng bayan at gagawin kang leader, handa kang isakripisyo ang buhay at lakas mo, pati ang buhay mo. Handa kang mamatay. Kung ambush ka dyan, wala kang magagawa eh. Tumakbo ka eh. Kung ayaw mo mamatay, di huwag ka tumakbo. Doon ka na sa bahay mo, di ba? Magtanim ka ng kamote kung mayaman ka. Di ba? Yun na sabi. Ngayon, kung ikaw leader, panindigan mo na ang buhay mo ay alang-alang sa taong bayan. So, pag, pag ang buhay mo, handa mong isakripisyo sa kanila, dapat handa ka rin sa mangyayari kapag may banta sa'yo, handa ka rin pumatay, sabi ni Pangulong Duterte. Di ba? Ito ang makapagpapatupad sa atin na para mala Singapore.
Na sinasabi sa comment section, ito, na mala Malaysia, magpapatupad ng batas, may pangil. Di ba? O ngayon, <laughs> eh imagine, napakadami sasakyan po ng Discaya. Imagine ninyo. Ah, oh, mansion ni raid ng B O T C, ni raid ang bahay ni Sarah Discaya. Oh, stress na stress to siguro. Di sana umamin ka na lang agapo sa Senado, tapos na. Di ba? O kaya wag off-cam na lang. Inamin mo off-cam na lang. Bulungan mo lang si Senator Marcoleta. Senator Marcoleta, makakahanap ba ako sa inyo ng protection pag ako umamin? Oh, eh total mayaman na kayo eh. Ha, Diyos ko, sabi niyo nga sa interview niyo kay Julius Babao yata yun eh, ha? Na isang bilyon kayo, isang taon yata kinikita niyo o higit pa. Kasi kapangalan ng kanilang, ano, ata, hindi, Bilyonaryo News. Oh, kapangalan kamo anya yon. So, ibig sabihin, ganong kalaki ang kinikita nyo. Bilyon. So, kung mawala man kayo ngayon sa eksena sa Pilipinas, tumigil na kayo sa pagiging kontraktor, iba na lang ang negosyo nyong gawin, mayaman pa rin kayo eh. Di ba? Oh, maliban na lang kung talagang sakim. Gusto mo talaga. Kasi, bakit titigil sila? Baka patigilin sila, baka lang ha, ni Senator Marcoleta. Kakasuhan, ipipres yung ano, yung mga ari-arian, yung asset. Ah, i-hold. Tapos, pag napatunayan, kakasuhan pa, makukulong. O kung magiging eyewitness kayo, magiging witness kayo, bulungan niyo si Senator Marcoleta. Senator Marcoleta, makakakuha ba ako ng protection sa'yo? Pag ano, gaya. O sige, bibigyan ka ng protection ng gobyerno. O, umamin ka, sino, magturo ka. O, yun na lang ang pag-asa mo, ma'am eh. Fight or fight response ka na eh. Hindi mo lang kung tatakas ka o aalis ka eh. O lalaban ka na eh. Laban na, ma'am, fight na. Ba? Ano yung fight? Aminin nyo kay Senator Marcoleta kung ano yung ah, mga kalokohan dyan sa D P W H, mga sangkot na congressman. Ah, wala akong pinangalanan. Diba? Mas makakabuti po sa inyo yon. Kasi wala no choice ka eh. O hindi ka aamin, ikaw magigipit. Kasi bakit? Ikaw kontraktor eh. Ikaw gumawa. Ang nag-budget lang gobyerno. O sino nagbigay? Ayaw mo sabihin kung sinong D E. Sino, sino, nagsabi ka ng D E, ano pangalan? Hindi matandaan. Di ba? O, na, ah, magsabi ka ng congressman, malamang hindi mo sasabihin din. Tapos yung isang tinanong kontraktor, wala daw siyang kilala sa D P W H. Sira, kung hindi ba naman sira ang tuktok, sasabihin mo wala kang kilala sa D P W H, pero ang trabaho mo, kontraktor ng D P W H, eh di sira ang tuktok. Wala akong binabanggit na pangalan, tamaan lang sa, ano, sa tamaan ha. Kung sino yon. Alam niyo naman kung sino yun eh. Kasi mga tuso, mga tuso kasi yung mga ano eh. <laughs> Oh. O ngayon, anong gagawin? Ni-raid, kukunin niya yung sasakyan. Pag ayaw ibigay, napatunayan, papeles, pakita, wala. O, i-re-wrecker, hatakin yan. Hahatakin niya yan. Boom! Tapos, pag, pag nakita sa ano, nakita pa, ang daming pera doon. O.
Di ba may kaso yung pag nandun sa kwarto mo nakita isang kaderbang maraming pera? Di ba kaso yun? Ano ba tawag sa kaso na yun? Money, money, ano ba yun? Money laundering ba yun? Oh. O ngayon, basahin natin ang mga masasamang komento. Grabe ang sasama ng komento ng mga to. Oh, ay tos mangyayari ang bagay na yan. Nangyari na nga, hanapin mga ibang luxury car sa tinago. Do sila yung nakita eh. Yung ginawa nyo kay Quiboloy, ah pues, gawin nyo ngayon dito. O baka naman di nyo gawin dito, baka naman may sliding slide of hands yan. Baka di nyo gawin yan. Gawin nyo yung dito, si Quiboloy, hinanap nyo. Tao, tao yun, nahanap nyo pa. Eto, malaki sasakyan, baka, bakal pa to, madali i-detect to. Di ba? Nasaan na to? Alamin lahat ng assets kung saan itinago. Kasi baka itinago yung forty million na nasa luxury car, itinago yung twenty-three million. Aba, lima nun, magkano? Isang daang milyon. Panapat na doon sa mga baha. Di ba? Oh. Ito, basahin. Oh. Mahilig ka kasi now showing. Oh, now showing ka ngayon, ha? Alam mo naman, ang Pilipino may dugong seloso. Yung hindi ka lang nagyabang, wala na sa, sanang problema. Tuloy-tuloy lang sana pagiging pagkabuhaya mo. Problema ka ngayon. Ang tawag, ana, karma. Kapwa mo buhaya, hindi ka matutulungan sa ngayon. <laughs> Kay masablay man sila o, o apel. Soloha lang sa na Lady Crocodile. Oh, di ba? Ayun ang sinasabi natin. Tinulungan ka ng mga crocodile, mga, mga Supreme Crocs. Ma'am, ngayon, nag-iisa ka, hindi ka tinutulungan nila. Magturo na po kayo tulad ng sinabi ni Senator Rodante Marcoleta. Dahil ang magigipit po, kayo po. Sa bandang-bandang huli, kayo din po ang puputukan ng taong bayan. Di ba? Baka sampa umabot, di ba? Kaya mas maganda, tumuga. Di ba? Ang lalaki ng luxury cars na yan. Oh. Madaling hanapin, beside pwede naman mag-order ng i-surrender nila. Gawa ng uh, uh, inamin na independent, independent naman sila lahat. Ganito lang kasimple yan. Inamin mismo ni Discaya doon sa Senate daw na meron silang maraming sakyan. Ngayon, dose lang nakita. O kung, kung gaano karami yung inamin doon sa Senate, hanapin ngayon dito. Pag wala, kasuhan sila. Di ba? Ganun kasimple lang yun eh. O, eto pa. Ganun talaga kung yumaman ka na galing sa bumahabang pera, bayan, makatulong kayong nakaka, nakatihaya. Samantalang maraming tao ang naghihirap, mga kapal naman ang pagmumukha nyo. Hindi ito yung mga bakit naghihirap ang tao kasi may katuwiran kasi mayaman eh. Hindi kami ang dahilan ba't kayo naghirap. Hindi. Ito ngayon baliktad. Kaya naghirap ang ibang tao ngayon dahil sa kanilang mga kontraktor. Ha? Bakit? Aminin natin. Ang baha nakapagpapatigil ng business, nakakasira ng bahay, nakakalansa, biruin mo, buong bahay mo nasira, pati muhon. Hindi mo na mahanap kung saan yung bahay mo eh. Diba? O ano, saan paano ka magsisimula? Negosyo mo, tangay.
Ari-arian mo, bahay mo, wala na. Yung anak mo, isa pa namatay. Di ba? Paano ka makakabuhay? Yung ekonomiya doon sa lugar na nabinaha, tigil ngayon. Paano ka makakabuhay? Paano mabubuhay yun? Aber, sige nga. Oh. Eto, pakinggan natin si Senator Rodante Marcoleta. Ha, pakinggan natin.
Na rin po kami ng uh, sangayon sa due process na hinihingi na ngayon ay kanilang uh, pinatutupad na, kayo po'y kanilang tinutugaygayan na. Mapi-freeze po ang inyong mga assets.
Nako po, delikado to. <laughs> Kukunin na yung mga kotse. Ipipress pa yung mga assets. Huwag naman po sana. Eh, umamin na. Umamin na, di ba? Simple na naman eh.
Nag-call na rin po kami ng uh, outlook sa
Ay, yari na.
immigration.
Nako.
Tama ko, lahat po ng maahensyang dapat
Ibig sabihin, hindi na makakalabas ng bansa. <laughs> Di ba? Tama ba immigration? Oh, ma'am, corner kayo dito. Ulit, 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 ulit.
na rin po ng mga assets. Nag-call na rin po kami ng uh, outlook sa immigration. Tama ko, lahat po ng maahensyang dapat nakausapin ay nandyan na. Ang P C A B, nakahanda po kayong iparevoke lahat ang mga lisensya sa sandaling mapatunayan natin. Ang D P W H may karapatang mag-blacklist yan sa ilalim ng kanilang pamamahala. Pwede po namin siguro sabihin na nakipagtulungan na kayo. Sa tingin namin, kayo naman ang hindi most guilty eh. So siguro pwede nating pag-usapan na sa ngayon, iniisip namin, baka para lang maengganyo kayo makipag-cooperate. Sabihin na natin, wala nang, wala munang criminal prosecution. Kasi po plunder lahat ang lalabas nito eh.
Nako, ang bigat, plunder. Nobel to. <laughs> Nobel yata to. Mabigat. Dito lang. Lahat na in assets nyo ipipraise, i-hold. Kukunin kotse nyo ng B O T C kasi ano, baka walang lisensya, walang ano. Yung mga permit mo, lisensya, iba-blacklist lahat. Wala kang negosyo. Wala ka ng negosyo. Wala ka ng pera. May pera ka pa naman, malaki, nakaipon. Sabi mo nga, bilyon ng isang kita nyo, pinlex mo pa kay sa, sa interview mo eh. So, ang lalabas dito, ang lalabas ngayon dito, paano nyo ngayon, paano nyo ngayon lulusutan ng problemang ito? Simple lang. Tumuga kayo tulad ng sinabi ni Senator Marcoleta, makisama kayo. Yun ang ibig sabihin ng makisama. Yung umamin kayo doon. Kasi no choice kayo eh. Dalawa lang pupuntahan nyo eh. Ma'am eh, kung hindi kayo aamin eh. Magigipit kayo, aalisin lahat ng asset nyo, ipipreeze. Kotse, alis ng bansa, bawal, lahat ng permit. Kung mapatunayan ha, lahat, aalisin niya, mga blacklisted kayo. Wala kayong magagawa.
Or aamin kayo. Pag umamin kayo, gagaan kahit papaano, makakapagturo kayo, eyewitness kayo. Tuturo nyo lahat ng, ano, ang dami nyo award. two thousand sixteen pa pala kayo nagsimula ng ano eh. O, ibig sabihin, pag, et, pag, pag ito tinuga nyo, giginhawa, makakapagturo kayo. Napakaraming mga, sabihin natin, mga tolongges man, mga Supreme Crooks. O, di ba? Malay mo, kasangkot si Tambonjing. Extension, extension na kasi yan eh. Sanga-sanga na yan eh. Pag nagturo ang isa, magtuturoan na yan. Oo. Magtuturoan na po yan, mga kababayan ko. Di ba? Oo. Di ba? Kaya yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, ang gawin natin, ha? Huwag tayong, ah, uh, oh, huwag tayong, tadon, huwag tayong papatalo. Gawin natin ang dapat magagawa, di ba? Kaya kay Senator Marcoleta, galingan niyo po. Talagang dikdikin to mga to hanggat maaari po. Plunder pala eh, di ba?
Bilyon-bilyong piso po ito. Kaya ang kung sakasakali po na kayo ay ma-prosecute, puro plunder po ito. Alam namin na mabigat ito.
Nako, puro plunder. Diyos ko po. Ano to? Di ba? Umamin na kayo. Umamin na kayo, ma'am. Hindi naman kayo aamin kayo may kasalanan eh. Aaminin nyo lang, magturo lang kayo. Pero, kung sa pagtuturo nyo, baka ituro din kayo, eh malaking problema nyo yun, ma'am. Napakalaking problema nyo yun. Isa lang ibig sabihin nito, nasa huli kasi ang pagsisisi. Di ba? Na baka ito na ang panahon na panagutin lahat na nagkasala para naman yung lahat ng tao mabigyan ng katarungan yung mga binaha. Di ba? Uhaw na uhaw sila, hindi sa baha. Uhaw na uhaw sila sa katarungan. Di ba? Na maibsan yung nangyari sa kanilang baha. Pati mga tao ngayon, galit na galit, pati media, mga artista, di ba? Nag, ano, nagko-quote sila, nagmimim sila, lahat sila, galit mga taong bayan eh. Ha? Buti ma'am, nakakatulog pa kayo niyan. Yep. Buti nakakatulog pa po tayo, no? Oh. Okay. Ni-raid po ang bahay. Pinasok po. Oh. Talagang i-hold, ipipris. Pag napatunayan, yari na po. No? Oh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.